Dito po tayo ngayon sa Sitio Batiano, dito sa sakop ng uh, Maloco, Ibajay, Aklan. Uh, pupuntahan po natin ang isang farm dito, yung uh, tinatawag na M S Farm. Dito sa ibaba na bahagi nito. At uh, alamin natin kung ano meron dyan. So, sundan nyo po kami at uh, puntahan natin ang M S Farm dito sa Barangay Maloco. Ayan o. M S Farm, Ubos Food Park. Pababa tayo dito. Ayan, oh. So, yan parang farm pala eh. Paalam nga tayo. Nandito kami ngayon sa M S Farms, Ubos Food Park. Ayan, kasama ko si Missus So, ikutin namin tong uh, farm na ito. Ayan, para palang ano to eh, fish pond eh. Ayan oh, namimingwit nga yung mga ibang bisita rito. Ayan oh. So, ayun. Mayroon pang ano doon, no? Parang pinaka-function room yata yun, no? Reception. Parang may kasal yata na gaganapin siguro dyan. So, maganda yung lugar na to. Ayan, no? Sa mga lovers. Ayan, no? So, ayan. Mayroong...
Hindi, naka-ready talaga yan.
Ah, naka-prepare talaga siya. Akala ko may kasalang magaganap dyan eh. Ayun. Maganda siya. Pwedeng maligo dito. Yan, oh.
Ah, ginasimento.
May mga pispan talaga siya. Ayan, daming isda, oh. Oh. Ayun. Pispan talaga siya eh. Ang daming isda. Ayan, oh. Hmm. Maganda, maganda itong lugar. Pwede, maliit lang siya, hindi kalakihan na uh, resort to, to pero okay na to kung uh, pampamilya lang. Private, parang private na private nga ang dating eh. Ayan, oh.
Yung iba nga doon, namimingwit eh. Ayun, oh. Yun. Ano to? Water lily yata to eh. Ay, hindi. Ano kaya yan? Ayan oh. Yun, daming isda oh. Mostly ano siya, fish pond talaga yung inilagay nila rito. Doon naman may maliit na parang taniman. Doon sa kabila. Tapos doon parang farm, rice farm yun eh, oh. Pero labas na yata yun, parang hindi na yata sa kanila yun. Dito may makikita kang ano yan, water lily ba yan? Daming isda oh. Medyo malabo lang yung tubig kaya hindi natin makikita yung isda eh. Pero alam ko ang daming isda. So balik tayo. Maganda na rin to eh. Pasyalan eh. So, ayan. May malaking puno ng Indian. Oh. Walang bunga yung, ah, may bunga. Ano, may bunga siya oh. Oh. Saan ba yun? Ayun, may bunga oh. Mango. So, yun oh, isda oh, ang dami oh. Nakita ko lang ito sa ano eh, nag, nung nag-search ako ng uh, dam site ng Maluco, ito ang nakita ko, yung farm na ito, M S. Sabi ko, puntahan ko nga. Kaya, dali-dali akong sumakay at uh, pumunta rito para lang uh, mai-vlog natin ngayong araw na ito. Ayun. Oh. Alin? No picking, please. Indian mango. Yan oh. Bawal mo kumuha. Ah, may karatula. <laughs> So, ayan. Ganda, oh. May swimming pool siya eh. Oh.
Private na private ang dating niya kasi medyo tago po sa... Nandun po yung main road eh, sa ibabaw eh, yun, oh, yung area na yon. Main road po yan. Mula po dun sa barangay, proper barangay ng Maloco. Ano ang alam ko, Batiano na tong area na to eh. Yung pinaka-location ng uh, lugar na ito, Batiano, kung hindi po ako nagkakamali. Ayan, may pinaka-function room sila doon. Ah, uh, pwede kang, siguro, mga pag-birthday o kasal, pwede doon sa lugar na yon. So, yun. Ang linaw ng tubig. Ayan, oh, sarap maligo. Ayan. Sarap maligo. Ayan, oh.
Dito kami nag ano noon, yung mga bat,
Dito. Sama kami ni Missus Pahinga muna kami.
yung bat namin.
Oh, ma, oh.
Kaso lang,
Ito ka, harap ka, oh. Ayan.
ano na yung,
<laughs> Nagdi-date kami.
ano na ngayon, yung simentado na kasi nung pumunta kami dito, ano lang eh, yung parang,
Oh. Kailan ba kayo ulit pumunta rito?
ano bang year yun?
Hmm.
Si, ano, dito kami nakapwesto, yung ano pa lang, hindi pa ito simento, parang ano lang, slab, may nahulog pa nga noon.
Slab lang. So, papasok tayo doon sa kabila, baka ikotin natin lang.
Hindi mo ko, hindi ako pa, hindi na ako magsunod.
Gusto na?
Na, na, ako pa, ako hanggang dyan, oh, palibot, nandun, oh.
Saan? Doon papunta raw, papasok. Ah, may daanan dyan sa gilid. Sige nga, puntahan muna natin lahat. Tal, nandito na rin lang tayo eh. Para maipakita natin. Yun, oh. Yun. Ah, ito yung pinakadaanan. Ayan. Ang ganda ng garden. Wow. Ayan, oh. Ano ba tawag dyan? Parang sa Taiwan ko lang dati nakita itong ganitong halaman eh, oh. Meron na pala rito. Ayan. Yan. So, ngayon ko lang ito nakita sa internet eh. Kaya dali-dali po ako pumunta rito. Wala po akong idea dati dito kung ano meron dito eh.
Oh, ayan oh. Parang function room ito eh. Nasa tabi rin ng lagoon. So yun, ang kabuuan lang niya. Parang yan lang ang area niya. Medyo maliit lang siya pero maganda na to. Kung uh, kayo-kayo lang nandito eh. Pwede na eh. Farm, ayan oh. M S Farms Aklan. Ayos no? Okay na, parang private na private yung dating ng ano ng farm resort na to. Yun. May pinaka-reception nila yata to yun. Ayan.
Ano ah, sa
Oh. Hmm. Kunting tanong lang natin dito.
Kapot lang.
Ilang taon na to nag-ooperate?
Bago lang.
Bago lang.
One, two.
To two years pa lang. Pa two years pa lang. Ah, thank you ah. Ah, <laughs> thank you.
Pero ang dampan gagi pero
Sin tampiro, dam nga ron sa tataloko.
Ayan oh.
Diretso para.
diretso lang ka sa sugod dam. Oh, araw nga, bay araw nang ano ra suba diretso nun.
Iya para maagi ha.
Yung suba araw oh.
Iso ba nga diretso ron sa dam.
Diretso na lang oh. Ikaw pa hindi basin din yung maano ito shortcut pasugod.
Pero pag iya kating nag-agi, dire-diretso mo lang.
Diretso ba lang karon ho.
Ah.
Ay, iya kita karaho, di ba?
Oh. Ito, what siguradong agagyan ito no sa piyak.
Palikot pa atot ba
May sigurado kasi hindi nyo.
Di nato na.
Matoy-toy, hindi matoy-toy pag ito. Uh, thank you, thank you ma'am.
Iya, suba araw.
Okay. Ah.
Sa do.
Ayun, sana na-enjoy nyo ang panonood ng ating video dito sa M S Farms, uh, Maloco, Ibajay, Aklan. Hanggang sa muli, maraming salamat po. Mabuhay po kayo and God bless po sa inyong lahat.